Isang mapagpalang umaga po sa bawat isa sa atin. Kumusta po tayong lahat? For today's video ay maibabahagi po ako sa inyo na aking napuna dito sa mga alaga nating itik. At ito ay karagdagang kaalaman ulit sa mga kapwa nating nag-aalaga ng itik na paumpisa pa lang or yung matatawag na beginner pa lang pagdating sa pag-aalaga ng seho. Ang kagandahan sa pag-aalaga ng seho ay kailangan maging observant pa rin po tayo, katulad pa rin ito ng parang nag-aalaga rin tayo ng itik na naka-poultry. Ganun pa man itong mga alaga namin ay itik na pagala. Ang plano nito, ngunit habang pinapakain pa rin natin dito sa paligid natin ay mayroon po kaming napuna na aking ibabahagi ngayon sa inyo.
Napuna namin ito ni mother ko dahil nga naglalagay kami ng marking o senyales sa mga alaga nating itik at ito yon.
Hello kakabsat, isa ito sa mga dapat nating observe sa mga alaga nating itik. Ito. Hindi ko alam kung ano yung cause nito, pero ito dapat yung mga iniingatan natin sa mga ganitong edad. Yung mamasa dito sa kanilang dito. Yan. Ganyan.
Bali, hindi pa tayo tapos na maglagay ng marking dito sa mga alaga nating itik at medyo mabusisi nga po yung marking na ginamit po namin. Kaya medyo matagal siya matapos.
So, ang possible po na cause nito ay yung kulungan nila basa, kaya nabubunot yung balahibo nila. Ang isang possible din po na cause nito ay yung pinapainom nating gamot. Yan. Hindi maganda yung pinapainom nating gamot. So, mayroon po kasi akong ginamit na gamot which is generic lang siya na antibiotic. Pero aminado naman po ako na yung kulungan namin, mayroon yung time na kung hindi pa namin nilalabas ay basa po yung inaapakan nila. Isa po yun sa maaring dahilan kung bakit nangangalbo yung dito nila. Pero dapat ito, yung ganito, ay dapat nating agapan. Ayan. Kailangan masuri natin yung cause.
Malaki kasi ang magiging impact nito kapag hinayaan nating makalbo ang mga alaga nating itik habang sila ay lumalaki dahil nababansot sila at hindi sila nakakalaki ng maayos.
Wow, kay magulo.
So walang asenso kapag nakalbo o napanot yung alaga nating itik.
So, bali, hindi pa po kami tapos ano, magsinyal or maglagay ng palatandaan.
Mahihirapan silang mag-recover.
Pero hindi ko po expose yung paglalagay ko ng palatandaan sa video natin, kakabsat. Dahil para may privacy po tayo. Ayan. Hindi kasi pwedeng ano, magaya.
Ouch! Hmm. Nakatadyak ka naman, wagas. Oh, bibe! Labas! Hmm. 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 Oh, doon na, oh, doon. Oh, doon na, doon. Doon ang pagkain. Doon, oh, doon. Masakit sa paa. Hmm. Kung magsisinyal po, kung ara, kung magsisinyal po, dito po yan sa ano niya, dito sa ganyan niya. Dito. Kayo na po bahala kung anong sinyal yung ilalagay nyo dito sa mga paa niya. Kami, may sarili po kaming sinyal na nilalagay dito sa paa nila. Yan. Importante po kasi na maglagay po tayo ng palatandaan. Ang kagandahan ng pagpapastol natin ng ating alagang itik na seho sa murang edad ay nagiging mas matibay ang katawan nila sa init at higit na mas maliksi ang mga alaga nating seho nang nailabas ng mas maaga sa kanilang kulungan.
Dito ay nakakakain na sila ng palay, kuhol na maliliit at mga bulate sa bukid na nakakatulong sa kanila upang mas mabilis lumaki at mas maagang magkaroon ng balahibo sa pakpak at dibdib. At higit sa lahat ay nakasave tayo ng feeds. Ganun pa man, ito ay continuous pa rin ang pagbibigay namin sa kanila ng feeds tuwing gabi.
At ang bilis na ring lumaki ng kambing na ipinanganak ng isa nating alagang kambing dito sa farm. Ayan na. At hinahabol na ang ating mga alagang itik.
Kala nila may pagkain sila dito.
Ayan, pumasok po siya dun sa tinatambayan ng ating mga seho. Hinahanap ata niya yung kanyang mother. At may makukulit din akong manok dito, ang ating Rhode Island Red Chicken na naparami na rin natin sa pamamagitan ng pag-i-incubate ng kanilang itlog.
Di nila alam, naglalagay ako ng sinyal nila. Gugupitan ko lang sila. Ilapit lang kayo sa akin.
Mayroon kasi tayong uh, sixty pieces eggs na incubator.
Huwag nyo lang tukain yung paa ko masakit. Saglit lang yung iyak. Hmm. Nag-exhibition na yung kambing!
Nawa kakabsat, sa kalagitnaan ng panonood ninyo ng vlog na ito ay hinihiling ko na tapusin ninyo ito hanggang sa dulo dahil may nais pa po akong ibahagi sa inyo dahil ngayong araw ay naranasan po nating maulanan habang ang ating mga alagang seho ay nasa labas para mayroon na rin po kayong kaalaman kung sakasakaling
Oh, nag-exhibition na.
Maranasan rin ninyo to sa kalagitnaan ng inyong pagpapastol ng alagang seho sa bukid. Sobrang nagulantang ako sa biglaang pagpatak ng ulan kaya kakabsat, huwag nyo nang hanapin yung video kung saan kami ay nagtataboy ng itik habang umuulan dahil hindi ko na po kakayaning mag-vlog pa dahil kailangan kong madaliing ipasok ang ating mga alagang seho sa loob ng kanilang kulungan para sila'y hindi lamigin at hindi tayo mamatayan ng alagang seho. Kaya ibabahagi ko na lang po yung konting kaalaman ko sa ating karanasan muli sa pagbuhos ng ulan. Itong bidyong ito ay kakatapos lang umulan at naipasok na rin natin ang ating mga alagang seho sa loob ng kanilang kulungan. Yan. <laughs> Umulan kakabsat today. Anya pitsa natatangkal binay? Ha? Umulan po kakabsat, October twelve, twenty twenty-three. Naligo tayo ng ulan. Basta nagabol po ako ng sisiw. At ito na sila. Naipasok na namin kasi kapag hindi po natin ito ipapasok agad, lalamigin po sila. Yan. Nakapagpatuyo na sila ng balahibo, pero yung nagbantay, basang sisiw pa. <laughs> Yan. So, ganito po yung buhay ng isang <laughs> nag-alaga ng itik. Maraming sakripisyo at at syempre, <laughs> ligo tayo ng ulan. Yan. Yan na sila, oh. Nagulat ako kasi kasarapan ng pag lalagay ko ng sinyal namin sa mga seho natin, biglang may patak-patak na agad na malalaki, kaya wala na tayo doon ano video habang umuulan kasi kailangan nating madaliin na ikulong yung mga alaga nating seho kasi kung hindi natin ikukulong dito sa ano sa mga galing dito sa pilapil, explain ko po sa inyo. <laughs> So marami po sa kanila ang mamamatay sa lamig. Pero yung kadalasan pag ganun na wala tayong option, hayaan lang natin na magstay sila sa pilapil at magtago sa mga gilid ng uh, pilapil, tambak ti Ilocano, or sumpok da dito ikwa. Uh, itong puno ng palay yung ganito. Yung ganito kakabsat,
Ganito. Dito sila sisilong hanggang sa matapos ang ulan. Yun po yung way of survival nila pag pinapastol natin sa bukid. Yan, change cam ako. Kakabsat, nakita niyo po yung may mayabong na yan. Yan, yan, yung mayabong na yan. Tsaka yun. Doon sila nagtatago sa silong yan. Kasi kahit papano yung bagsak ng ulan ay nasasalo nung pinag-anihan natin ng palay. Kadalasan, ganito yan sila nagtatago kapag pinapastol natin. Pag seho ah, dito yan sila. Yan. Pag natapos ang ulan, tsaka yan sila lalabas. Ganun po yung survival nila sa farm. Pero kadalasan, dun sila sa tabi ng pilapil. Kasi madaming damo doon, doon sila nagtatago para hindi sila ginawin. Pero, syempre, kung lalakasan pa rin nung pagbuwas ng ulan, ah, may hirapan na po tayong itaboy sila papasok. Buti na lang, mahina lang, pero nabasa pa rin kami. Yan, dito galing. Tsaka malapit lang din sa kulungan. Kaya nga sabi ko po, ay ah, kailangan malapit lang sa kulungan kung mga ganitong edad ng itik para may maisilungan sila kaagad. Yan. Yun po yung mahirap na part kapag ginawa ng ano, pagala sa murang edad. Kaya hindi pa rin po namin sila inilalayo kasi para just in case biglang umulan, yun ay bigla nating ipapasok agad. Kaso nga lang, nagulat kami nang kasama ko si Uncle Bine kasi siya yung pinaka sidekick ko dito, alalay ko, <laughs> na tumutulong sa akin sa pag-aalaga. Hindi ko po kakayanin ng solo ko lang. Yun po yung reality kasi almost three thousand five hundred po yun, three K mahigit yung pinapagala natin kasi yung yung lalaki ay hindi pa rin po namin inihalo. So,
Thank you for watching. Ingat po tayo lagi and God bless you all.
oh, basa rin sila. Oh.
Bye!